Good afternoon, guys. Another day, another transaction naman kami ka baka. Dire kay Boss Mawi sa Taplan. Ari oh. Ara siya oh. Ang iya nga baka oh, nga gwapa babae, buntis 3 months. Ara, paunahan lang. Ari, abang-abang na. For sale ni sa amin. Si Boss Mawi. Ito si Boss Mawi oh. Yan. Nagi ano. Babayaran na natin tong kanyang baka. Ito ang may-ari. Eh, sunod na gina. Ari oh ang iyang tag-iya na ano.
Are, gwapo.
Na ano. Gwapo. Okay. Oy! <laughs> Ari. Bayaran natin sa kanya. Abang-abang. Po. Sa atin, available na, available, buntis 3 months. 3 months, 3 months, buntis.